<laughs> Nabali ko yung pala. <laughs> Hinukay ko lang tong uh, pitugo. So, <laughs> dahil nga matigas, tsaka siguro malupot na rin siguro to, kaya nabali. Buti na lang may barita sa kabilang bahay. <sighs> So, nag-aayos kasi ako ngayon dito sa bahay para mawala yung mga negative vibes. So, kailangan ko ayusin yung uh, daanan. Para yung dating daanan doon, so hindi na madaan yan para mawala na rin yung mga negative vibes. <laughs> So, ayan, ipagpapatuloy natin yung pagtatanim. Dahil nga about sa pagtatanim yung content ko ngayon at uh, sobrang pawis ko na dahil eto, hirap-hirap din ako dito. <laughs> Pero enjoy naman. So, na-miss ko lang talaga na mag, mag uh, halaman. So, na-miss ko lang mag-ayos ng bahay. So, dahil nga nabisi, nabisi talaga ako sa, sa ilog. So, ngayon na dahil nga hindi pa bumabaha, so may time ako dito sa bahay, sa pag-aayos dito sa bahay. So, ayan, may isda. Ah, ayan, ayan, ano na pala siya. So, kaya na rin yata ito na matanggal. Oh. Nanghiram ako sa kabila ng barita. <laughs> Ay, shit, ang daming langgam. Kasi, ayaw ni nanay ito na mategi. Kaya, ayan, itatanim ko to sa dapat niyang kalalagyan. Kasi, ano, masikip tingnan dito sa harapan. Kasi dito na yung daanan. Eh, baka mamaya pag may dumaan dito, matusok pa. <laughs> Kaya papalitan ko ng San Francisco. San Francisco. Ay, mabigat ah. Ayun. So, dito natin sa pitugo. So, yan. Parang mas okay dito yung